Sa mga gagawin sa Maynila, ingat sa paglalakad o pagmamaneho dahil kaliwa't kanan daw ang open manhole sa lugar.
Yan daw kasi ang puntirya ng mga kawatan ngayon dahil pwedeng ikalakal. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal King Sengco.
Mga paps, nakapasyal na ba kayo dito sa Maynila lately? Ang ganda rito, di ba? Pero ingat-ingat lang po kung hindi nyo kabisado ang daan dito. Sarap mag-stroll sa Maynila, lalo na dito sa Binondo, na puntahan talaga ng mahilig mag-food trip. Pero sa pag-iikot-ikot ko rito, mapapansin na walang takip ang manhole at storm drainage dito sa kalsada. Ito raw kasi ang madalas na puntirya ngayon ng mga kawatan, kaya naman inirereklamo na ng mga residente.
Hazard talaga, lalo na sa katulad kong pedestrian lang. Dati hindi naman masyado, minsan konti-konti lang, pero itong lately, sobrang lala na, ang dami.
Takaw aksidente nga naman, lalo na kung dayo ka lang sa lugar.
Nangangamba rin po, siyempre baka mamaya madisgrasya po ako, malusot po ako dyan. Lalo sa kalagayan ko na ganito, disabled. Pag nalusot po ako yun, wala po magbabangon sa akin.
Ito mga paps, yung bagong bridge na nagdudugtong sa Intramuros at sa Binondo. At natuklasan natin sa pag-iikot-ikot natin dito na maging ito pala, hindi nakaligtas. Dapat ganyan kasinsin yung mga bakal dito sa guardrail na to, pero kung mapapansin natin dito sa part na to, eh kulang-kulang na, nanakaw na yung iba. May CCTV naman sa lugar pero sadyang chumichempo raw ang mga kawatan.
Yes sir, meron nga po. Gawa ng mga mangangalakal na nananamantala ng hindi lang basura kinukuha, tinatiyempohan din nila na sinusubukan nilang galawin yung manhole kung makukuha nila. Pag libre, walang kandado, yun, nakukuha po nila.
Kaya ngayon, pinababantayan na raw ni Chairman sa mga tanod ang lugar. Inaasikaso na rin daw nila na mapalitan ang mga nanakaw na manhole at storm drain cover. Mayaman ang Maynila sa kasaysayan, kaya naman masarap pasyalan. Hiling lang ng lokal na pamahalaan, tulungan sila na mapanatili ang kaayusan sa lugar. Mobile Journal, King Sengco po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa 1PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.